Hindi ko pa, natakot nga ako.
Kinakabahan ka?
Yes, alam mo yung kinakabahan ako kasi kapag tayo-tayo lang, kaya ko yan.
Ayan, kita pa ba tayo?
<laughs> Okay, good evening.
Ayan, mabuti. Good evening.
Evening sa lahat. Galing.
Ginabi na kami
Kinagabi na kami kasi galing kami sa party.
sa party. Nagsayaw si Jeffrey.
Sumayaw ko ng cha-cha-cha.
Ay, chacha.
Maganda pala yung cha-cha. Sumayaw. Kasi, pero na traffic lang ngayon.
Na-traffic kami.
Okay lang yun kasi galing tayo sa party.
Grabe. Tayo sa party.
Yes.
Saka umulan kasi ng malakas.
Umuwan pa ng malakas.
So, kamusta yung experience mo sa pagsasayaw?
Sa pagsasayaw, first time ko yung pagsayaw ng ganito, yung hawak ng bewang ng babae.
Bakit parang natatakot ka kanina?
Yes, natakot. First time, first time. Tapos, hindi ko pa, natakot nga ako.
Natakot ka kanina?
Yes, hindi ako natakot, kinakabahan.
Kinakabahan ka?
Yes, alam mo yung kinakabahan ako kasi kapag tayo-tayo lang, kaya ko yan. Kasi may bisita, mahiya tayo.
Kaya mo yan. <laughs>
Yan ang kinatakutan ko. Yan.
So, ano, medyo nakatakutan ka na konti.
Yes, pero next na hindi na ako kinakabahan. Kasi ngayon pa lang ako nakahawak ng bayawang ng babae. Di ba?
<laughs> Ngayon ko wala nakahawak ng bewang ng babae. Eh, ganun talaga pag nasayaw.
Yes! Tapos
Kasi nga ano kayo eh, partner. Kumbaga.
dalaga, dalaga ulit tao.
Dalaga <laughs> kita.
Okay lang sa inyo kasi mag-asawa na tapos kami.
Ganun talaga. Eh, paano pala pag isinama ka namin sa probinsya, sa Mindoro?
Bakit? Ganyan.
Ganyan, oo.
<laughs>
Oo, ganyan talaga. Pipiliin mo yung babae, idadance mo, mga ganon. Pero masaya, no, yung experience.
Masaya naman.
Masaya.
Mayroon akong, ano, mayroon ang first experience na ako'y masyadong ano, natakot, natakot, kinakabahan, kinilig. <laughs> Yeah.
<laughs> Kinilig.
Yes!
Kinilig ka.
Kinilig. Kasi first time ko maghawak ng bewang.
<laughs>
Kinilig ako.
First time mo magsayaw ng ganon.
Yes, yung
Sa school nyo ba walang mga yung mga dance-dance na mga ano?
ano, Tinikling dance.
Tinikling.
Yes.
So hindi nga naman nakakahawak ng bewang yun.
Yes.
No?
Tinikling. Marunong din ka magtinikling. Marunong ka.
Tinikling. Hindi ako marunong magtinikling.
Yung kawayan.
Yung ginaganon-ganon yung kawayan.
Yes, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Marunong din ako ng ganyan. Tinikling. Ngayon, sa pauwi na kami.
Nabusog ka?
Yes, yan ang mga experience ko kasi masarap, mabango, nabusog.
Ano ba?
Walang ano, walang kan, ano, walang ano, walang ano, parang sure na talaga kasi yung dumating kami doon sa ano, sa party, busog talaga.
Busog, no?
Yes.
Daming pagkain.
Daming pagkain, isang kutsara lang pagkain dyan, daming ulam. Daming ulam.
Ay, wala.
<laughs> Yes.
<laughs>
Meron, pwede pa rin maulam yung macaroni.
Yung spaghetti. <laughs> Di kasi mapahalo na dun sa ano, sa pagkain.
Yes. Mayroon pang dessert, tapos parang ano, hinahati, eh, parang binigyan ka lang ano. Kapag doon ka kumain, gano'n, yun sa mga restaurant, may bayad ka pa, mahal yun.
Doon libre lang.
Ngayon libre lang, kasi party, tapos may ano, in-invite tayo. Wow, maganda. Sana tuloy-tuloy yan.
Alin? Yung pag-invite? <laughs> O hindi, may next party tayo, di ba? Sa birthday ni ano?
Yeah. Saan?
Birthday ni Mylene.
Birthday ni Mylene, tapos yes, maganda naman.
Oo, di ba?
Okay, diretso mga ma'am.
Ay, may baby tatawid.
Nangigigil din ako kanina.
Bakit?
Nagigigil, na natatawa, kinikilig, kinakabahan, natatakot. Yan. Dami. Masarap pala kapag first time with experience.
Ano first time mo with experience na magsayaw?
Yes, yes. With dance.
With dance. Kala natin late na tayo, no?
Kaso lang, kinakagabihan na tayo. Pero maganda naman kapag ganito.
Kasi ano eh, nag-start na rin yung party ng 4. 4 ata.
Yes.
Pero bilis ang biyahe natin ngayon.
Bilis!
Hindi katulad kanina. <laughs>
<laughs> Hindi tulad kanina.
Traffic tayo. Inabot nga lang tayo ngayon ng malakas na ulan.
Malakas pa naman, tapos presko pa yung sasakyan natin.
Mabango. And malinis.
Malinis!
Maluwag.
Maluwag! 4 times 4.
Ano 4 times 4?
4 times 4 ito eh.
<laughs>
Yeah.
Ah, 4 by 4. 4 times 4.
Kasi meron din, pwede din ganyan din.
Oh, 4 times 4.
4 by 4.
4 times 4.
Ano?
4 times 4.
16.
Very good.
Yes. <laughs>
Sumali ka ba kanina sa ano? Sa palaro?
Palaro?
Oo.
Hindi.
Bakit?
Hindi ako binigyan ng 50.
Hindi ka binigyan sa kita.
<laughs>
<laughs> Ayaw mo ng laro. Dapat humingi ka.
Gusto, dapat yan. Sayang kung ako ba to dito? Sige, nanalo tayo.
Bato ba topic?
Oo, naglaro kasi kanina ng Bato-Bato Pick, kaya lang hindi ka binigyan ng 50.
Hindi ako binigyan ng babae ng 50.
<laughs> Sana kasali ka, no?
Kapag nakasali ako doon, sir Tito, kasi marunong din ako magbato-bato pick. Kasi kapag bato-bato pick ka, dapat yung mata mo doon sa kamay ng tao. Tapos tinitingnan mo kung ano yung ibuka niya, dapat yung bilis yung mata mo. Kaya yung kamay mo bilis din.
So marunong ka na.
Alam mo yung kung ano yan.
Oo.
Yung mata mo doon lang sa mata ng...
Eh dapat pala sinabi ko kanina, isali ka eh.
Dapat sinabi mo kasi binigyan ka ni
Eh hindi ko kasi alam na para pala makasali ka doon, bibigyan ka pala nila ng ano, 50.
50.
Ay, hindi ko alam eh.
Yes. Dapat ano kanina na may 1K na tayo pa uwi.
Sa ano?
Nakain pa, nabusog pa tayo.
<laughs>
May 1K pa tayo. 1K pa tayo. Ayan.
1K yung premyo eh, no?
Tapos tag 500 tayo. <laughs>
500.
No, mayroon na tayong pang Chowking.
Wow.
Pang ano, pang Jollibee.
Wow.
Kasi kapag duman,
Gusto mo, kanina mo pa nababanggit sa Jollibee, gusto mo ba mag-Jollibee?
hindi na. Uwi tayo.
Di na. Kailan mo ba huling ano, kailan ka ba huling nakakain ng Jollibee?
Next na lang. Uli, ano, parang, hindi na, parang, yung umalis ng si Madam Yola.
Ah, nag-Jollibee kayo, tapos nagsine kayo, no?
Yes, yun lang. Jollibee lang.
Di ba magano tayo, magbabike na tayo everyday?
Yes, gusto ko yun rin yung bike.
Mag-exercise na kami everyday.
Yes.
So, ayusin natin yung gulong ng isang bike para makapag-bike na tayo. Ay, ang galing ng kotse o galing sumingit to. Ma-aksidente ay.
Tapos, alam mo ba dito, marunong na ako mag-vulcanize?
Oh?
Marunong na ako mag-vulcanize.
Marami kang na-experience sa trabaho doon sa Davao.
Yes. Yes, marami akong experience. Vulcanizing shop, tapos yung sa...
Ano yung is vulcanizing? Ano yung mga naging trabaho mo noong nandoon ka pa sa Davao?
Doon pa ako sa Davao, marami.
Marami. Sige, magbigay ka ng 100.
100 yung ano, 100 by alphabet?
<laughs>
Or <laughs>
Ah, wow. So ano yung ibang ano yung mga ano?
ano, hindi naman masyado.
Ano yung mga
Ano, kapag ano, doon may shop kami, vulcanizing shop, tapos isang gulong, 85 ang isang ano, butas.
mm.
Isang 85.
So magkano ang sahod sa'yo doon per day?
Eh, ano, example 85, 50 sa akin, 35 sa kanya. Ganyan. Tapos marunong rin ako mag sa mga motor, lalo na yung pagtanggal ng mga ligi, yung mga gulong.
Mm.
Marunong niya yung mga gulong ng mga motor, marunong din ako.
Ah, marunong ka nga sa mga vulcanize.
Yes, yung sa mga makina.
Oo. Ah, marunong ka rin sa makina.
Yes.
Marami ka palang bukod sa vulcanizing, ano pa yung mga naging
Experience construction.
construction?
Yes, pagtayo ng poste.
Pagtayo ng poste. Ano nga yung ano, bakit kayo nagtatayo ng poste? Ano yung nilalagay nyo?
Nilalagyan namin ng mga ilaw, lalo na yung mga solar.
Solar. So kayo yung nag install, kayo yung naglalagay ng mga poste.
Kasi kami nag-install, kami naglalagay, ganyan.
So magkano yung kinikita mo ng per day?
Fair di ano, by ano, parang sinasabi na pakyawan.
Ah, pakyawan. So kukunin kayo yung nagtatrabaho, kukunin kayo ng isang ano, tapos kayo yung magtatrabaho doon.
Yes. Yes, parang ano ito, yung sa amin, 39, 39 na poste.
Mm.
Tapos, 10 kami.
Oo.
Kaming 10, tapos kapag isang poste, kapag maubos namin yan, every week, may tag to five, mayroon tag to 200,000 and 500 pesos.
Anong 200,000?
Yung ano, oh, tag 2,000 and tag 2,000.
Ah, 2,000.
Yes, hindi na to.
Teka lang. Kala ko 200.
Total, malaki naman yun. Hindi naman to engineer.
<laughs> 2,000.
2,500 pesos.
Ah, 2,500.
Ayan. Yes. Tapos meron din 3,500 sa isang linggo.
So, ate, sa isang linggo na yon. So, napagkakasya mo. Napagkakasya mo yun.
Yes.
Ikaw lang po mag-isa sa bahay mo.
Ako lang, oh, nag-isa lang ako sabay kapag magkapera ako. Ano, binabili ko lang sa mga pagkain namin dyan sa family ko.
Mm.
Tapos pupunta ako doon, kapag magkapera ako, bumili ako ng isang one sack rice, mga ulam.
So, yun na yung ano, yun na
Yung ano, yan ang mga source namin doon.
yung pagkain.
Yes, mga pagkain namin.
Mm.
Oh, yan. At bukod pa dyan, kapag galing ako sa school, umuwi ako sa bahay, yung labasan namin stag, 3, ano, 4 p.m. Labas na kami.
Ah,
Tapos, pag alis, doon ako sa bahay, ano, malayong ano, yung bahay namin sa school.
so, nilalakad mo yun.
Ano, kapag sa morning, naglalakad ako, gumising ako ng alas 3, papuntang school.
Ah? Alas 3 ka gigising, tapos anong oras ka maglalakad papuntang school?
Ano, mga 5.
5 ng umaga.
5, eh, 5 p.m.
Eh, bakit sobrang aga mong ano? Bakit sobrang, hindi, bakit kung 5 ka pa naalis, bakit alas 3 gising ka na?
Kasi malayo tapos hindi wala na.
May ano pa yung mga, ah, nasanay ka na?
Ay, sanay na ako kasi, yes, kasi mayroon na akong alarm.
Ano yung alarm mo nga?
Yung alarm nila, yung mga ringtone para sa ano.
Ah, kala ko yung manok na sinasabi mo kanina.
Pwede rin yung manok.
Manok.
Yes, kapag wala akong alarm. Kapag kumatok ng manok ng kaisa, it means 1 a.m.
1 a.m. <laughs>
Kapag pangatlo ng katok ng manok, it means 3 na.
3 na lang, gumigising ka na.
Gumising na ako doon. Yes.
Tapos, maglalakad ka ng alas 5 ng
Maglalakad ako ng 3:30.
umag... Ah, 3, ah, 3:30.
Yes, papunta ng school.
Tapos, makarating ka ng...
5 p.m.
Ah, okay.
Yes.
So, mali pala yung kanina. Nag, Nagising ka ng 3, tapos maglalakad ka ng 3:30, tapos mga 5 a.m. Ang layo.
Yes, ang layo talaga.
Isang oras kalahati.
Kahit ano, tingnan mo sa vlog namin yung nagkotse kami, nagsasakyan kami ni Daddy papunta sa bahay. Malayo talaga.
Malayo.
Dumaan pa ako sa ano, parang ano, bundok.
So, may mga kasabay kang pumapasok.
Yeah. May kasabay din ako pumaspasok. Pero nagmumotor sila. Ako, nag-isa lang ako naglakad. At saka, yes!
Grabe yung tiyaga mo.
At saka gabi. Madilim.
So, ano yung gamit mo? May ilaw ka na lang dala, ganun.
Yes, may cellphone. Pero bago lang ako naghahawak ng cellphone.
Kailan ka na nakapag-hawak ng...
Parang hindi pa in 1 year yung paghawak ko ng cellphone.
Ah, binili mo yung cellphone.
Pinili ng itay ko.
Ah, tapos naregalo sa'yo.
Yes, yeah, bilis ah.
Grabe ano, so 5 a.m., ano bang oras yung class mo?
Ano,
6.
7:40.
So saan ka nakain ng almusal?
Almusal doon lang ano, sa mga bahay-bahay lang.
Ah, nabili ka doon ng ano?
Yung may ano, ano, alam mo ba Tito kung ano, hindi na ako yung ano, yung kapag may pera ko, hindi ano, example, yung ano, isang araw, Jess, 20, yung pang, ano, pang lunch break ko lang yun. Bumili ako ng sabaw.
10 pesos.
Yes, bumili ako ng sabaw. Bumili ako ng sabaw ng ano, tag 5 pesos lang ng sabaw.
Tapos yun na yung ulam mo.
Yes, yan ang ulam, sabaw lang.
Grabe.
Tapos mayroon na ako mga barkada rin, binibigyan ako ng ulam.
Ah, may mababait naman nagbibigay sa'yo.
Yes, kasi mabait din man ako sa kanila. Kapag may pera ko, binigyan ko din sila.
Bigyan mo sila. So yung kanin mo, binibili mo din or nagpabaon ka?
Yung kanin ko, ano, galing dun sa bahay ko.
Nagluluto ka na. Tapos sabaw lang yung ulam mo sa tanghali.
Yeah. Sabaw.
Hala.
Hindi nga ako kumakain ng sa umaga.
Bakit?
Kasi kapag magkape ako, hindi na ako gusto kumakain.
Ah, eh anong kinakain mo? Halimbawa, kanin sa umaga, wala.
Ano lang, kanin lang. Kumakain lang ako na 3 araw, parang 2 beses lang ako kumakain ng ano, ng kanin.
Kanin?
Ano, lunch break and dinner.
Saka dinner. Kasi pagod ka niyan eh, paglakad mo.
Yes.
Ah, pag pauwi mo, maglalakad ka.
Pag pauwi ko, galing ako na, ano, sumakay na ako, di mayroon din akong barkada rin. Pero mayroong time din nga lumalakad lang ako. Ganito yung mahirap doon.
Ah, nakiki-ano ka, nakikisakay ka doon sa
Kapag na, pero may plate.
barkada mo.
Nakisakay lang ako sa mga barkada ko kasi may barkada rin ako mga sobrang mabait talaga.
Mm.
Kasi mabait naman ako na sa kanila. Wala naman akong sinasabi sa kanila na masama. Mabait lang talaga kasi alam mo yun sa akin na ano, kapag may friends lang, grabing tawanan.
Mm.
Ganyan kapag almusal na, ano, bibigyan ako nila ng pagkain.
Ganyan, tapos yung elementary pa ako. Hanggang ano, lakad ng lakad lang, ganyan.
Tapos, ano yun, no? From Monday to
From Monday to Friday.
Friday.
Yes.
So, yung tapos ng pasok mo sa school, anong oras?
7:40.
Hindi, yung tapos ng klase mo sa hapon?
Ano, 4 p.m.
4 p.m.
Yes.
Tapos, nakakauwi ka ng?
Nakakauwi ako ng mga 5, ano, kapag magmotor ako, kapag sumakay ako ng motor, ano, mga 5:30, yan.
Ah, malayo din.
Oh,
Alas ko, 4:30 ka na alis sa school.
Yes.
Tapos, pero kung lalakarin mo ulit, mga 6, ganun.
Yes, 6 kasi mas malayo yung pag-uwi ko kasi ano, parang hindi ano, pataas yung ano.
Tapos? Pataas pa yung...
Sobrang pataas talaga.
Walang ano, wala ka bang ibang kamag-anak na malapit doon sa school mo? Nung time na yun?
Wala po, wala.
Wala. So, lahat, talagang ang layo ng school.
Yes, malayo talaga.
Matyaga ka.
Yes.
O, tingnan mo naman ngayon, oh, di ba? Tingnan mo naman, may malapit na yung magiging school mo.
Ano?
No?
Malapit na lang doon.
Malapit na lang dito. Malayo ka nga lamang sa family mo. Pero okay lang yan.
Okay lang yun.
Konting sakripisyo lang yan. Yung 4 years plus 1 year more, sabihin natin, total of 5 years kasi nga may mga kailangan ka pang yung sa board, di ba?
Yes. Yes, mag-suffer lang.
Magbo-board ka pa. Actually, hindi naman suffer eh.
Suffer.
Kailangan mo lang mag-sacrifice. Oh, konting sacrifice lang ng konti.
Sacrifice.
Yung malayo lang sa family mo. Sabi mo nga kanina, di ba? Hindi ka na nagdalawang isip kasi nga alam mo na dito at least sigurado.
Yes, sigurado.
Di ba? Yun lang naman yung kailangan mo dyan eh.
Yes.
Yung masigurado mo na
Kahit isang sentimo, wala na akong ibabayad. Ang ganda.
Kailangan mo lamang mag aral ng mabuti, di ba?
<clears throat> Yes.
Oo. Yun lang.
Wala nang ano-ano pa.
Wala nang ibang iisipin pa, no?
Hiko-hiko. Yes.
Yun lang.
Depende na lang sa tao kapag ano, kapag continue yung pag-eskwela tapos wala nang ano, yung kurso yung para
Saka ano, saka ano yan, depende na yan sa'yo.
yes.
Sabi ko nga, ikaw na ang ano dyan kasi syempre, depende na yan sa'yo kung paano mo siya, tawag dito, tatapusin kasi nakasuporta naman sa'yo lahat.
Bahala sa
So, ang kailangan mo lang gawin talaga doon is magtiyaga, diba?
yes. Magtiyaga lang.
Magtiyaga ka tapos
Ano, hindi man ako magaling sa mga ano, pero magaling din naman sa mga lahat-lahat ng performance.
Sipagan mo lang. Hindi mo naman kailangan maging magaling sa lahat.
Yes.
Kung ano lang yung best mo, yun lang ibigay mo.
Depende yung skills natin.
Oo, saka, di ba sabi ko nga sa'yo, hindi bale ng hindi perfect yung score mo.
Hindi problem.
Ang mahalaga, binigay mo yung best mo. Di ba?
Yes.
Yung, kumbaga, alam mo naman sa sarili mo na nag-aral ka, kaya lang, eh, yun lang yung kinaya mo. So, walang problema kasi mahirap naman pilitin natin na, di ba?
Yes.
Huwag mo, yung pag-aaral mo, no, maging, ano yan, i-enjoy mo, saka at the same time, i-enjoy mo at seryosohin mo.
Study lang. Serious.
Oo. Kasi yung magiging bunga naman yung pag-aaral mo, sa'yo naman yan eh.
Yes.
Yung magiging bunga niyan, ikaw naman ang aanin yan sa future. Hindi naman kami or kung si Daddy Paul mo or yung mga sponsors mo.
Yes.
Hindi naman sila ang aanin yan, ikaw. Ikaw ang makikinabang dyan.
Ikaw yung hinahangaan ng mga katribo mo kapag magkatapos ka na.
Oo.
Kasi sabi na, wow, si Jeff, kahit wala na siyang pamilya, bakit nagpersigido siya sa pag-school? Tingnan yung mga kababata.
Saka di ba magiging inspirasyon ka doon sa inyo?
Yes, yan. Parang ma-inspired yung ibang bata tumingin sa iyo.
Oo.
Ganyan lang. Ganyan lang ang buhay.
At malapit na tayo sa bahay.
Oo nga pala, malapit na pala.
Oo, hindi natin namalayan. Asa na kaya sila ano? Malapit na po kami sa bahay. Para tayong ano, namumulat pala tayo eh.
Parang doon tayo sa club.
<laughs> Uy, baka isipin niya, dinadala ka namin sa club ah.
<laughs> Oh, hindi, galing kami sa party sa birthday ni, ano, ni Tita Lucy.
Uy, wala. Ate Lucy. Yes. Oo, yung kasi yung pula dito, yung brake light nung
Brake light ng point ng kotse ng sasakyan.
ko, sasakyan. Traffic kasi kaya, ayun no. Traffic kasi kaya pag ano.
Yes.
Hi, bye bye. Bye bye guys.
Bye!
Bye. Papahinga na kami.
Magpapahinga na kami kasi galing kami kasi parang napagod na kami kahit sumakay lang kami. Pagod din. Mainit na yung puwet ko.
Wait, wait. Oh.
Yes. <laughs>
Bye bye.
Bye!